Nagluto nga ako ng maliliit na tahong dahil bigla ko ang namiss ang lasa nito. Nung panahong napakabata ko pa na niluluto-luto ko kapag naglalaro. At dahil bigla ko ang namiss ang lasa nito, kaya naman ay mangunguha tayo. Napakahangin nga ngayon at maalon rin yung dagat, kaya dito na lang ako nanguha ng maliliit na tahong sa mga ugat-ugat ng puno. Dahil malinis rin naman at binabanlas rin ng dagat. Sobrang maliliit lang nga nito, kaya kung mangunguha ka ay asahan mo na rin na maliliit yung laman. Kadalasan nga nito ay nakaumpok-umpok sa mga bato sa dagat o sa mga ugat-ugat ng puno kagaya nito. Pero mas marami nga nito sa mga bato-bato, kaso lang nga ay malaki na yung dagat kaya abot na yung mga bato. At hindi naman nga tayo makalusob sa dagat dahil nga sa medyo maalon saka napakahangin, kaya hanggang dito na lang muna tayo sa mga ugat-ugat ng puno mangunguha. At minsan nga yung maliliit na tahong ay magkadikit-dikit kagaya nito, kaya kailangan mong isa-isahing alisin dahil minsan may mga bato ring nakadikit. Naalala ko rin nga nung bata pa ako pag naglalaro kami ng bahay-bahay ng mga kaibigan ko, ay isa itong tahong sa niluluto at kinakain namin habang naglalaro. Nilalagyan lang namin ng tubig at asin tapos yun pag naluto na, kakainin na namin. Nakakamiss rin nga yung panahon na yon na ngayon ay imposible nang maulit dahil nga sa may mga kanya-kanya na ring buhay at obligasyon. Kaya ngayon, ako na lang yung bumabalik sa nakaraan. Hoy, drama yarn? After nga po ng pangunguha ay heto na nga po lahat ng tahong. May mga ilan ngang nakasabay na maliliit na tagunahason o shells. Hinugasan ko na rin nga dito sa dagat ng dalawang beses para maalis na rin yung buhangin at bato-bato na nakadikit. Pagkatapos ay brinasyan ko na rin pagdating ko sa bahay para sure talaga na maalis yung mga nakadikit-dikit. At heto may ilang bugatan na rin pala tayong nakuha, bugatan kung tawagin dito sa Masbate. At heto naman nga kalalaki yung mga tahong na nakuha natin. Sobrang maliliit lang nga pero pagtsatsagaan natin yan. At malasa rin naman kahit ganyan kaliliit, depende na lang kung paano mo lulutuin dahil masarap talaga yung sabaw ng tahong. Pagkatapos ko nga sa pagbabrush ay kumuha na rin ako ng gulay. Itong dahon ng dagino na lang nga yung kinuha ko dahil yung tanim ni Papa na dahon ng kamote ay kailangan na rin muna magpahinga dahil talagang mauubos na. Halos araw-araw rin kasi nakukuha dahil madalas rin nga kami naglalagay ng gulay sa ulam. Nagsimula na nga ako magisa ng bawang sa mantika. Muntikan ko pa ngang malimutang ilagay agad yung luya kaya medyo nasunog na talaga yung bawang. Pagkatapos ay nilagay ko na rin yung tahong at tamang mekos-mekos lang. Napakausok nga kaya napakalabo yung pakakuha ng video. Kahoy kasi yung pinanggagatong namin sa pagluluto para 'di ba kahit papano ay makatipid na rin. At nandito lang naman kami sa tabi ng dagat kaya maraming pwedeng mapulot pang gatong. Pagkatapos ko nga po pala maigisa yung tahong ay naglagay na rin ako ng tubig at sili, saka yung mga pampalasa at last na nga itong gulay. At after nga po ng ilang minuto mga kamasbati, ay luto na nga po ang ating ginisang tahong.
Heto guys, ngayon nga ay tapos na tayo sa pagluluto ng tagunhason na nakuha natin, yung mga tahong. Heto. Ayan. Maliliit lang nga talaga siya. At maliliit rin yung laman. Tingnan natin. Mas masarap sana or mas maganda kung mas malaki. Pero okay rin naman siya. At saka yung pinaka-importante kasi dito kapag nagkukuha kami ng mga tagunhason, iyong sabaw. Yun guys, sakto lang yung lasa niya, yung alat, tsaka lasang-lasa mo talaga yung tahong. At mas maganda nga guys kung marami talagang makuhang tahong kasi nga maliliit lang siya. Kaso nga ngayon ay malaki yung dagat kaya kaunti lang or ito lang yung mga nakuhang tahong. At wala pa nga guys ng kanin kasi nagluluto pa si mama. At mas masarap tong ipang-ulam sa kanin. Ayan, ay kakain na muna. May mga maliliit ring litob na mga nakuha. Ayan, ganyan lang kalaki. Nasabay lang siya kasi habang nanguha kami ng tahong, may nakita rin kami yung ibang tagunhason, ibang klaseng tagunhason tulad nga ng ganito. Ito na yung mga nakuha ko kaninang gulay. At yun guys, hanggang dito na lang. See you sa next vlog. Bye!